Hello mga kabarya, uh, magandang araw sa lahat. Magandang araw sa ating mga kaibigan, kakwens, saka sa ating mga kapatid. So, nais kong share sa inyo itong aking mga uh, old coins. Uh, kung makita nyo sa video mga kabarya ay mayroon akong ayan, N G C uh, five centimo. Isang piraso lang yung nilagay ko dyan. Tapos itong Uh, Melchora Aquino na five centimo. So ayan mga kabarya, si Tandang Sora. Ayan, nineteen eighty, ang bagong lipunan. So yan yung kanyang likuran. Uh, Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayan, nineteen forty-nine. So ang gandang coins mga kabarya. Ito naman ang kanyang harapan, Republika ng Pilipinas. At saka five centimo ang nakalagay. So itong isa mga kabarya, ito yung United uh, States of America na five centimo, yung U S at saka Pilipinas. Yan, uh, five centavo Pilipinas. So yan mga kabarya, yung nakasulat. So yan yung kanyang likuran. So ngayon mga kabarya ay uh, iyan yung ating pag-usapan ngayon. Pero bago natin simulan ay huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel, O M G T V channel. And hit the notification bell para ikaw ay uh, ma-update sa susunod pa nating mga video. Okay? So yung aking mga five centimo mga kabarya ay uh, mga luma na, no? Old coins. So hinahanap ko yung mga ganyan klase mga kabarya. So maya maya ay ating pupuntahan yung kanyang mga price at para malaman nyo kung magkano rin ang uh, presyo ng mga ganitong mga uh, coins. So gagamitan natin ng uh, legit na price mga kabarya, no, sa circulation para uh, talagang hindi gawa-gawa lang yung ating price. Okay? So Yan mga kabarya, yung uh, aking mga itong five centavo na U S Pilipinas ay ating titingnan ang kanyang uh, detail kasi matagal na itong coins na ito hindi natin kabisado. Okay? So ito na siya mga kabarya, no? five centavos U S Administration. Ayan, uh, picture Philippines ang country, period Insular Government nineteen oh one hanggang nineteen thirty-five. So tamang-tama mga kabarya, yung ating coins ay nineteen thirty-four. So ayan, type standard circulation coin, years nineteen thirty to nineteen thirty-five. Value uh, five centavos. Currency peso, composition copper nickel. Weight uh, four point seven five grams. Diameter niya ay nineteen millimeters. Shape round, orientation, coin alignment, uh, demonetize, uh, yes, demonetize na to. Uh, nasa references K M number one hundred seventy-five and ISCON number eight. So ito yung kanyang obverse mga kabarya. Emblem shield with eagle on top, wings outstretched and facing right, holding a branch and three arrows in talons. Date below. Uh, lettering United States of America nineteen eighteen. Okay. Reverse. Man seated wearing shorts, right hand holding hammer, right elbow resting on anvil. Active volcano, Mount Mayon on right. Ayan, nakalettering five centavos Pilipinas. Yung edge niya mga kabarya ay smooth. Okay. So uh, sa data ni Numista ay ito yung kanyang uh, example lamang ng mintage, no? Wala siyang price na nilagay dito kasi sobrang uh, matagal na yung coins. Kaya ating gagawin ngayon mga kabarya ay hanapin natin ang kanyang price sa uh, ibang source, no? Para alam natin kung magkano at para may compare natin yung uh, kanyang price sa bilihan ng mga kolektor. So ito. So ito ngayon mga kabarya, no, dadagdagan ko yung mga aking mga coins na Melchora Aquino five centavo. Ayan, yung uh, isa kong coins. At yan. Ito pa yung isa, Melchora Aquino five centimos.
Yan, medyo bago pa. Yan, nineteen eighty-one yan mga kabarya. Yung isa pala kanina ay nineteen seventy-six. So, at may iba pa ako dito mga lumang barya na atin ring titingnan yung kanyang price doon sa uh, online, no? Para malaman natin kung magkano. Ayan, nineteen seventy-nine natin centavo yung Francisco Baltasar. So, ayan mga kabarya, yung aking mga old coin collection. Ayan. So, isa pang nineteen eighty-one, yung isa is nineteen seventy-nine. At saka itong nineteen sixty na uh, ten centimos. Ayan mga kabarya. So, yan. Uh, hinahanap ko rin yung mga ganyang klaseng mga barya. So, kung may ganyan kayo ay pag-uusapan natin. So, ito pa. Yung isa ko pang barya. Yan. Francisco Baltasar, ten centavo, nineteen seventy-six. So, yan mga kabarya. Kung mapapansin nyo ay magkaiba ang kanyang year, no? Ito isa nineteen eighty-one. Uh, yung isa naman ay nineteen seventy-six. Mayroong nineteen seventy-nine. So, ating alamin mamaya mga kabarya kung magkano ang presyo ng mga ganyang klaseng mga uh, barya. So, balikan natin itong nineteen sixty na uh, ten centavo. Ayan. So, ating hanapin ang kanyang price at saka ating alamin yung kung magkano na ang uh, bintahan at saka yung kanyang material kung anong ginagamit nila dito. So, kung silver yan ay talagang mahal. So, ito na yung ating source. So, yan, Philippines nineteen ninety-five, uh, twenty twenty. So, ito yung mga new generation uh, currency. Ayan yung ating isang new generation na five centimo. So, ayan yung kanyang price mga kabarya. Copper plated steel yung kanyang material. So, eleven point eight three pesos yung kanyang uh, price. So, yan yung ating N G C. So, ngayon ay ating hanapin yung ibang mga barya na nasa ating video.
Ito. So, ganito lang ang paghanap ng price mga kabarya. O, ayan. So, five centimo si Melchor Aquino, nineteen seventy-five hanggang nineteen seventy-eight. Brass yung kanyang materials, nasa two point four grams. Yan, twenty point four eight yung kanyang uh, price mga kabarya, no, sa ating source. So, ito pa yung isa, nineteen seventy-nine hanggang nineteen eighty-two, brass, two point five grams ang kanyang bigat. So, yan ang kanyang price mga kabarya, eight point seven five. So, almost nine pesos. So, medyo mura siya kaysa doon sa isa. Ngayon, ito naman yung ating ten centimo na nineteen seventy-five hanggang nineteen seventy-eight. Uh, copper nickel, two grams ang bigat. Nasa fifteen point eight zero ang kanyang price. So, medyo malaki-laki na rin. Yung isa naman, nineteen seventy-nine to nineteen eighty-two. Yan. Uh, ang kanyang uh, material ay copper nickel. Uh, nasa two grams. So, nasa eight point two two pesos. So, kahit mga nine pesos pa yan mga kabarya ay mura pa rin yan. So, kaya-kaya pa yan ng ating mga buyer. So, ayan yung ating mga uh, coins. At uh, yung ito pa, hanapin natin yung uh, yung ating twenty, uh, yung ating five centimo na uh, five centavo na nineteen thirty-four. So, ito yung ating nineteen sixty na ten centavos. So, twenty-six point nine one yung kanyang price. Uh, copper, zinc, nickel. Nasa two grams ang bigat. So, ayan, nasa twenty-six point nine one ang kanyang price. Okay, ngayon yung ating five centavos na U S Philippines coins. So, ating hanapin. Ayan, so medyo may kalumaan na talaga yung ating uh, five centavos mga kabarya. Kaya, yan. So, five centavo. Ayan. So, oh, yan mga kabarya. five centavo, ayan. nineteen thirty hanggang nineteen thirty-five, copper nickel yung kanyang uh, materials, four point seven five grams. twenty-four point five zero pesos yung kanyang price. So, ayan mga kabarya, uh, pag may ganyan kayo ay uh, pag-uusapan natin yung mga price, no, para Kung magkasundo tayo ay bibilhin ko yung inyong mga old coins. So ayan yan mga barya. Compare natin, ito yung ating sample at saka yun yung nasa larawan. So parehong pareho talaga mga kabarya. So legit yung ating mga barya na old coins. So yan ang ating nineteen thirty-four na uh, five centavos uh, U S Pilipinas coins. So nasa twenty-four point five zero pesos. So yan mga kabarya, ganyan lang paghanap ng price. Kaya doon sa mga nagtatanong kung legit ba yung price na gamit natin, ay talagang legit, napaka-legit. So hindi yan gawa-gawa lang mga kabarya. May source tayo na ating uh, kinukunan ng base, no? Hindi lang doon sa mga online, hindi dito talaga sa uh, Philippine Standard Circulation Price. So yan mga kabarya, yung ating mga uh, lumang barya, uh, tulad ng five centimo at saka ten centimo. So kung may ganyan kayo, yung Melchora Aquino, uh, yung yung Aspi, U S Pilipinas na five centimo, saka itong ten centavos na nineteen century. Yan. Pero yung no, yung Baltasar, no, yung Baltasar na ten centavo. So kung may meron tayong mga kabarya ay ilagay nyo lang sa comment, no? Uh, uh, kasama yon yung mga address at saka uh, pag may napili ako doon ay kukontakin kita. Saka pag-usapan natin yung, yung mga barya. Okay, so uh, sana ay nakatulong sa inyo itong ating video at may nakuha tayong uh, dagdag impormasyon o dagdag kaalaman sa ating uh, paghahanap sa mga uh, lumang barya, yung mga rare na coins mga kabarya, no? So uh, saka yung kanyang price value sa panahon ngayon kung magkano na. So yan, at bago tayo magtapos ay shout out muna.
Okay, shout out kay Romeo Chavez. Uh, magandang araw dyan sa inyo. At saka kay E R Habana T V. So maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. At saka kay Lens No Angay. Okay. At saka kay Jobert Magalso. Uh, shout out daw kay Emily Mayula. Okay, so maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Okay, so yan mga kabarya. Uh, uh, yung sa mga nagko-comment, no, uh, especially doon sa nagtatanong. Uh, so sana ay tapusin nyo yung video, panoorin nyo kasi kumpleto na ang lahat ng detalye doon. So pag natapos nyo yun ay hindi nyo na kailangang uh, magtanong pa. At saka yung iba naman ay uh, parang galit, no? <laughs> So huwag kayong magalit kasi yung atin ay wala namang panluloko. So lahat yan ay katotohanan. So kung may malaki kayong mga price na nakita nyo doon, ay alamin nyo kung saan galing. Kaya para malaman nyo. So uh, yung iba naman ay title pa lang ay mag-comment na kaagad. Kaya hindi tayo magkaintindihan yan. So ngayon lang, at sana uh, panoorin yung maigi yung video, tapusin yung video para malaman nyo ang laman. At uh, talagang hindi nyo na kailangan magtanong pa. Yung mga link naman kung saan nyo ako makontak, eh, nandoon naman yun lahat eh. Sinasabi ko doon, kaya uh, halatang hindi nyo pinanood kaya nagtatanong pa rin kayo. Okay, so yan lang, at magandang araw sa inyong lahat, at sana uh, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking channel, O M G T V channel. Ulitin ko, magandang araw and God bless you always.